Pastor Apollo Quiboloy, guilty or not guilty? Ano po ang hatol? Ayan po ang ating pong pag-uusapan. Bibigyan po natin ng pag-uugnay-ugnay at talakayan dito po sa ating YouTube channel. Asa na kaya si Pastor Apollo Quiboloy? Yan po ang malaking katanungan ng maraming mga Pilipino at naniniwala po tayo na ito po ay mabibigyan ng kasagutan sa sandaling siya po ay magpakita. Hindi po siya umaalis ng bansa ayon sa ilang mga sources na hindi katulad ng nasabi na siya po ay nasa China. <laughs> No, nandito lang po siya sa Pilipinas. At naisa pa na nga po yung uh, uh, yung warrant of arrest ng N B I at siya po ay nakasuhan sa mga ilang, uh, hindi lang ilan, no, mada- madami-daming mga kaso at hindi na po natin ito iisa-isahin. Bakit natin ginagawa itong uh, talakayan na ito? Uh, nais ko pong banggitin at sabihin po ng diretso sa inyo na itong taon po ng twenty twenty-four ay Year of Expose. No? Ine-expose ng Diyos ang lahat ng mga bagay sa kanya pong iglesia. Kaya nais ko pong sabihin sa inyo na ito po ay malaking uh, um, tawag dito, uh, wake up, no? Wake up call sa mga uh, leaders ng simbahan. Hindi lang po ito kay Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga ang tanong natin, guilty ba siya o hindi siya guilty? Kasi isa lang po yung bagay na naiisip ko, no? Ang sabi dun, katulad nga sa pinag-usapan natin la, uh, last, last um, ilang linggo na na yung truth, truth is kahit anong gawin mo sa to, katotohanan, katotohanan yan eh, no? Truth is eternal. At kapag ang katotohanan ay uh, nakaharap mo, wala yang kinatatakutan ng kahit anumang bagay. It doesn't fear any uh, light of intense scrutiny. Kahit isalang mo siya sa matinding pagsisiyasat, hindi siya natatakot. That's the real truth. Kaya nga, si Jesus nung humarap, di ba? Hindi siya natakot. Di ba? <laughs> Ganon din si, ano, si Apostle Paul. Hindi po siya natakot nung siya ay humarap sa hukuman. At yung letter ni Doctor Luke sa Book of Acts kay Theophilus, ito ay nagpapatunay lamang ng uh, pagwi-witness Yung letter na yon ay isang witness, isa sa mga nagpapatunay ng uh, ginawang uh, miracles ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ay nakasulat sa Book of Acts, yung kanyang history. Kaya ito ay isinulat ni Doctor Luke kay Theophilus at syempre sa Body of Christ. Balik tayo po doon sa pinag- pinag-uusapan po natin. Si Apostle Paul ay hindi po natakot humarap sa ilan beses na mga paglilitis at nakita natin doon na wala siyang kinatatakutan. Kaya ito pong nangyayari kay Pastor Apollo Quiboloy ay hindi lamang po sumasalamin sa mismong personalidad ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito po ay wake-up call sa bawat mga leaders ng bawat iglesia. Dahil alam niyo po, hindi ako po ako naniniwala na dito agad nag-umpisa sa ganitong um, pamumuhay, no? Sa ganitong na-expose si uh, Pastor Apollo Quiboloy. At nasasabi ko po yan dahil hindi po siya nagpapakita at makikita naman natin yung mga accusation, yung mga allegations sa kanya, makikita natin at mapapanood natin yung ginawang um, mga interviews ng mga tao at ito ay pinangunahan ng uh, senator na si Hontiveros. At makikita natin dito na yung sa Amerika pa, no, yung uh, may mga lumabas na personalidad na nagpapatunay na sila ay uh, nagawaan, nagawan ng masama uh, ni Pastor Apollo Quiboloy. At marami pang mga lumutang na mga uh, uh, tawag dito, mga hindi magagandang mga um, aktibidades na <laughs> masasabi natin nagdidiin kay Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon, ang point ko, hindi po yun yung mga nagawa niya, kundi po, ang, ang gusto pong ihatid sa inyo na mensahe, ang kinakausap po dito ay mga leaders ng church sa vlog na ito at sa lahat po ng mga Kristiyano. Dahil maaaring dumating din tayo sa point na tayo ay malagay sa ganung pagkakataon na tayo naman ay, ay magkamali o litisin sa hindi naman natin kasalanan. Di ba? Maaaring pwedeng mangyari yun, di ba? Kasi magtataka tayo, bakit ayaw niya magpakita? Ang reason niya, eh, dadalhin siya sa Amerika, di ba? Doon siya ikukulong. Yun ang reason niya, eh, extradite siya. Pero kung, kung tayo ang nasa kalagayan ni Pastor Apollo Quiboloy, Hindi ba mas maganda, ito sa akin lang to po ito ah, hindi ba mas maganda na humarap tayo sa taong bayan, sa Pilipino, at sabihin natin na wala tayong kasalanan, ako ay malinis? Kasi kung katulad niyan, isa siya, isa na siyang pinaghahanap ng batas, fugitive na siya. Hindi, hindi maganda bilang isang lingkod ng Diyos na nag, nagtatago siya. Kasi kung is, ikaw ay lingkod ng Diyos, handa kang mamatay at ipakita na wala kang kasalanan. Yun po yung view, view ko po dito. Ah. Dahil alam mo na ipagtatanggol ka ng Diyos. Kaya sa lahat po ng mga leaders ng, ng, ng iglesia, sa bawat mga um, namumuno ng mga pastors, ng mga bishops, no? Mga ministers and reverends, or et cetera, or even priests, uh, nais ko pong, uh, mga Kristiyano, nais ko pong sabihin sa inyo na tayo ay tayo din ay pwedeng o maaaring dumaan sa ganong kalagayan kay Pastor Apollo Quiboloy kung ginawa po natin yung bagay na yun or naipit lang tayo sa sitwasyon. Di ba? Ngayon, anong dapat natin gawin? Dapat magpakita po tayo. Ito lang yung masasabi ko, no, kay Pastor Apollo Quiboloy. Magpakita siya, patunayan niya na hindi niya iyon ginawa. Di ba? Katulad ng sinabi natin kanina, truth doesn't fear the light of intense scrutiny. Na kahit bali-baliin mo yan, dahil truth yan, kahit anong pagsusuri, kahit anong pagbibintang, dahil ikaw ay nasa katotohanan, hindi ka matatakot. Lalabas at lalabas na ikaw ay inosente. Di ba? Mapapatunayan at mapapatunayan yan eh. So yun lang po yung gusto kong uh, bigyan ng uh, um, mensahe sa vlog na ito, sa ating talakayan, na tayo pong mga Kristiyano at lalo na yung mga leaders, yung mga reverend, mga pastors, mga bishops, or even priests, na tayo po na nangunguna sa ating iglesia ay pwedeng malagay sa ganong kalagayan kay Apa-, Pastor Apollo Quiboloy. At kung tayo ay malagay sa ganong kalagayan, maaaring tayo ay naipit, ginawaan tayo ng pagkakamali, o guilty talaga tayo, ginawa natin. Ano yung dapat nating gawin? Di ba? Una, katulad ng sinabi ko, tayo po ay magpakita at sabihin natin sa maraming tao katulad ng ginawa ni Apostle Paul and even our Lord Jesus Christ, hindi sila natakot. They are willing to give their lives. Hindi po sila natakot na harapin yung accusation, yung allegation, at patunayan na sila ay nasa katotohanan. Yun lang po yung nais kong sabihin kay Pastor Apollo Quiboloy. At pangalawa, na nais nating uh, uh, dapat na, mata, na, na, ano, na malaman, matandaan sa bag na ito, pwede rin tayo malagay sa ganoong kalagayan kay Apo, Pastor Apollo Quiboloy. Alam niyo, sa totoo lang, um, Ito ay warning. It serves as a warning and wake-up call sa mga leaders ng Body of Christ. Na hindi dapat pinagtatalunan yung mga minor differences, tapos nagsisiraan sa Body of Christ. Di ba? Dahil pwede rin tayong malagay sa ganoong kalagayan. Kaya kung ano pong masasabi po ninyo? Sa tingin po ba natin guilty na guilty na talaga si Pastor Apollo Quiboloy? O hindi siya guilty, not guilty? At dapat marinig natin yung side niya. At dapat lumutang siya, magpakita siya. Dahil hindi basta-basta yung mga accusation. May involved na, sabihin na natin, may involved na sa rape, fraud, et cetera na ang hirap banggitin pagdating po sa isang lingkod ng Diyos. Kaya po, nais ko pong sabihin sa inyo na tayo po ay magpanalanginan bilang isang mga anak ng Diyos at bilang isang mga leader ng Body of Christ. Uh, dalangin natin na kung ano man yung mga ibinabato sa atin, eh ma-deal po natin. At kung asaan man ngayon si Pastor Apollo Quiboloy at makarating itong vlog na ito, nais kong sabihin sa kanya na huwag siyang matakot kung siya po ay nasa katotohanan. Truth will defend him. Truth is eternal. Truth will defend him because truth is eternal. At hindi po dapat siya matakot na kahit ano pang gawing intense scrutiny o pagsisiyasat sa kanya, eh wala po talaga makikita sa kanya. Kasi pwedeng fabricated, di ba? Pero mas maganda din na lumutang siya para mapatunayan niya yun. Yun ang pinaka the best. Dahil pag may kasalanan siya, ano bang dapat natin gawin? Pangatlong bagay na gusto kong sabihin. Anong dapat gawin pag may kasalanan? Humingi ng tawad. Di ba? Just say sorry. At syempre, kung ano man yung mga danyos na nagawa natin, eh pagbabayaran natin talaga. Pero ang maganda nun, tayo ay humingi ng tawad sa nagawaan natin at sa taong bayan. Okay? I'm not condemning Pastor Apollo Quiboloy dito sa vlog na ito, pero gusto ko ring sabihin sa kanya na uh, kung meron siyang nagawang pagkakamali, ay pwede niyang, pwede, pwede, <laughs> pwede siya humingi ng tawad at mas marami pang uh, tao na matutuwa at maaari po lumaki ang mas, mas dadagdagan yung at lumaki ang respeto sa kanya. So hindi ko uh, kinokondemn o binibigyan ng uh, anumang kulay ang vlog na ito, pero ito po ay serve ng warning. It serves as a warning At uh, a wake-up call sa mga lingkod ng Panginoon. So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood at dalangin po natin na magkaroon ng mabilis na resulta at humarap na rin si Pastor Apollo Quiboloy dito sa kinakaharap niyang mabigat to, mga kaibigan, mga kapatid, mga kapamilya, mabigat na kaso. At naniniwala tayo na ang lahat ng ito ay mabibigyan ng katarungan. Ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at kita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng ating vlog. God bless po.